Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Paco, Obando, Bulacan, na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing punong lingkod, punong barangay, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa ng kabutihan. Dito po sa Barangay Paco, Obando, Bulacan, na si Ginagalang Kapitan Roberto Obet Marquez. Kap, kumusta na po ba kayo?
So far, so good. Magandang lalaki pa rin.
Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Paco po?
Ang aming barangay sa mga within 100 days ano, sa aking panunungkulan, tayo po ay nakamonitor, pero napakasaya ko para yung mga nagiging kaisa ko ang aking mga kabarangay, bagkus merong ika nga yung masasabi natin may pagka makulit yung iba nating kabarangay. Pero as far as my concern, as one, one goal.
Okay. Okay. So, Kap, ito po nga nabanggit niyo po for 100 days, ano na po ba ating natutukan o naging accomplishment po sa ilang buwan nating pagseserbisyo sa Barangay Paco?
Oh, yan. Napakagandang tanong mo sa 100 days. Gaya ko nga ng sinabi ko, no, and sad to say na nagkaroon kami ng motor accident. Isang lesson learned ng isang aksidente na sa batas trapiko talaga ay nagkakaroon ng problema na hindi pagsunod ng mga motorista. Kaya nagkaroon tayo ng mga ambibilis na isang problema, pero bagkus yung ating mga signage ngayon ay atin na po ng agarang natutugon, mga warning sign, at the same time, yung mga basura, napakakukulit, saksakan, pero at the same time, tayo po ay nakikiusap pa rin sa kanila na ano para ikaganda pa ng ating barangay, na magkakaroon tayo ng ikangay unity para sama-sama ika natin na tugunan.
Okay.
Yung mga accomplishment sa 100 days, mga kabataan, minor. So, halos nakawan ang nangyayari. Akyat bahay ng mga minor de edad na hindi masasabing palaboy o mga hindi nakapag-aral. Na ilang araw na solve din namin ang mga nakawan. Kumbaga, kahit sa hirap natin yung mga complainant, ang bilis ng proseso. Yung sa tulong ng mga CCTV na nagawa din natin ng mga sira, nakokoleksyon po natin. Yung mga tulay na kawayan, ayan, napaka-importante po. At higit po sa lahat, yung susunod pa naming mga programa, yung mga asong gala na isang nagiging problema sa ating mga lansangan.
Okay. So, yun po ang inyong mga karagdagan na mga priority po, Kap. Bukod pa po dun sa asong nabanggit niyo po, ano pa po ang ating karagdagan na mga priority sa pag-unlad ng Barangay Paco sa ngayon?
Siyempre, unang-una yung pangkabuhayan project. Napakalaking bagay na yung mga indigent o class ano sa poor among the poorest, na paano natin sila matutulungan?
Na isang agarang programa po ang ating ibibigay dyan ng isang livelihood na hindi lang basta livelihood. Meron tayong production, meron tayong taga-benta. Kumbaga, kapwa sila mismo magtutulungan sa ganung parang pangkabuhayan na saan gagaling yung kanilang kapital, saan? Siyempre po sa tulong ng barangay at sa tulong ng mga NGO. Isang pamamaraan po na makasurvive silang sa kahirapan.
Okay.
Actually, yung mga pagawain dito, no, halos napaayos na ng ating punong bayan, yung mga lubog na bulaos. Ilan na lamang ang natitirang mga bulaos na lubog. Pag umuulan na lang, saka sila binabaha. Ang nagiging isang problema na lang namin dyan ay yung mga depressed area. Ay, actually, hindi man depressed area. Yung ika nga eh, walang kakayanan na mapagawa pa yung kanilang daan kasi nga wala pang deed of donation yung lupa. So, pansamantala, eh daang kawayan. Eh, ang mga kawayan naman eh, medyo 1 year, 2 years, yan na naman. So, iyan po ang agaran po natin na ginagawa naman sa kanila. Itong malapit na naman ang mga pasukan. Ayan, isa pa ba natin activity ay magkaroon pa ng libreng school supply. That time po nang ako'y nanunungkulan at pagbabalik ko, taon-taon ako, eh yun na lang po yung isa kong parang panata na magbigay po ng 500 na libreng school supply.
Ay, dami po.
Iyan po ang isa kong nilalaan pa itong magpapasukan.
Okay. So in the Kap, mensahe na lang po sa ating mga minamahal na mga kabarangay o panawagan po, lalo na po sa ating mga mensahe din po ninyo sa ating mga kapwang nagsiserbisyo sa Barangay Paco, Obando, Bulacan.
Unang-una po, sa aking mga kabarangay, unang-una maraming maraming salamat sa inyong naging tiwala at suporta sa aking panunungkulan muli ngayon. Nawa po ay maging kaisa ko kayo naming sangay ng barangay sa kalinisan ng ating kapaligiran, sa ating katahimikan at sa mga ika nga ay bigyan sigla at bigyan buhay natin ang ating Barangay Paco. As one, one goal, Kap Obet is 24/7 sa tulong ng aking mga staff.
Wow! Okay. Yan po ang mensahe ng ating butihing punong barangay dito po sa Barangay Paco, Obando, Bulacan na kung saan ay talagang gumagawa, nagmamalasakit, tunay na naglilingkod dito po sa ating Barangay Paco, Obando, Bulacan na si ginagalang Kapitan Roberto Obet Marquez. Okay, magandang araw po mga kaparehas mula po dito sa Barangay Paco, Obando, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas.
<laughs>
Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap, and your family. God bless us all.
God bless, God bless po. Thank you.
Okay.